Magandang araw sa inyo, mga ka-MV. Ayan, medyo busy tayo ngayon kaya madalang tayo makapag-upload, pero update ko kayo, mga ka-MV, yung mga binibreed natin na malalaking mga pato, mga jumbo na pato. Ito, mga ka-MV, nagsisiw na po. Ayan, napapakita ko po sa inyo, mga bossing. Bibidyohan natin sila habang sila ay kumakain at pwede na tayo magbawas ng mga alaga kasi may kasunod na, mga ka-MV. Ganito lang yun. Ayan, napakarami nila, 17 pieces, mga ka-MV. Ganyan karami magpapisa ang aking inahin. Bali, mga ka-MV, ang inahin po nila eh itong kulay brown, mga ka-MV. Yan po yung inahin nila, hindi po yung kulay puti. Ayan, at nagbibigay tayong tubig, pagkain. Ayan, naka free range nga lang pala ang mga alaga ko, mga ka-MV, kasi wala akong kulungan at wala namang mga daga pusa dito na kumakain ng mga pato. Kaya free range lang sila. Maganda rin pag free range is bata pa lang sila is malakas na yung resistensya nila. So, ayan, nakakakain sila ng kung ano-ano. At the same time, lumalakas yung immune system nila at nasasanay sila sa environment. Ayan. At doon sa paligid, syempre, masasanay sila, mga ka-MV. Basta lagi nyo nalalagyan ng pagkain at inumin. Yan ang importante sa mga sisiw. At hiwalay nyo po yung barako. Ayan, tanggalin nyo po yung barako dyan sa ranging area nila. So, ayun, mga ka-MV, i-update ko kayo sa paglaki. Ano kaya ang resulta ng ating pagbibreed? Ayan, malalaki kaya sila, mga ka-MV? Yan, subaybayan nyo pa po ang ating mga vlog. Ayan, 17 healthy ducks po ang nai-produce natin dito sa brown na inahin natin.